Ang negosyong Sari-Sari Store ay makikita mo kahit saan dahil ito ay patok na patok sa Pilipinas. The word sari-sari means variety or iba-iba. Ito ay maliit na store na nagbibigay ng affordable at tingi-tingi na paninda. Maaari ka din dito bumili ng mga necessities mo. Plus, kapag may negosyo ka kasi, ikaw ang boss at hawak mo ang iyong oras. Privately owned ito na business at pwede pang ilagay sa loob ng bahay nyo. I know halos sa atin ay familiar na dito. Kaya halos din ng Filipino ay nagnenegosyo nito. Pero kung ikaw ay may balak ng ganitong business, this video is for you. Mga dapat mong malaman bago mag-business ng Sari-Sari Store. Una, hindi ka agad lalago. Dahil barya lang ang patong mo sa every items, kaya mabagal din ang growth nito. Natural sa Sari-Sari Store na dapat affordable. At part nito na mababa ang profit margin. Pero hindi ibig sabihin nun na kapag mabagal ay talo ka. Dahil kung marunong ka namang humawak ng pera at magpaikot nito kagaya ko, ay siguradong makakaipon ka. Ang mahalaga ay alam mo na hindi ito instant na may tubo kaagad. Sa karanasan ko naman ay umabot ng 6 months to 1 year. At sa panahong ito, dito ko na nasabi na profitable na ang tindahan ko. Depende kasi yan sa customer at sa tindahan mo kung mabenta. Pangalawa, madami ang kakompetensya. Ang negosyong ito ay common. So, kapag common, ibig sabihin nun marami na kayo at madaling gayahin. Ang naiiba lang ay kung paano mo patakbuhin at ang strategy. Kadalasan kasi dito sa Pilipinas, ito ang hanap buhay. Lalo na ang ating housewife mommy. Kaya madami ang sumusubok ng ganitong business. Ang mga bahay na malapit sa kalsada o highway, dito mo halos makikita ang iba't ibang sari-sari store owners. In demand talaga ang business na ito kaya patok na patok. Yun nga lang, patibayan ng loob at pagalingan ng strategy kung paano mo mapadami ang iyong customers. Oo pala, may video na ako dyan. Ilalagay ko na lang sa description box or comment section ang link. Dahil malaki ang kompetisyon, kailangan mong pagtuunan ng pansin si customer. Tandaan na bubuhay lamang ang tindahan dahil may customer ito. Ganyan sila kahalaga. Bawiin mo sa strategy kung paano kanila tatangkilikin. Pangatlo, masipag maglista. Kung may business ka ay dapat mahilig ka maglista or mag-take down notes. Lalong-lalo na kung ito ay sari-sari store. Ang mga bagay na dapat mong ilista ay sales, inventory, at expenses. Dahil ang mga ito ay napaka-importanteng factor na dapat mong itrack. Hindi pwede na hula-hula lang dahil makakaapekto ito sa iyong profit o tubo. Kung tamad kang magsulat, ay pwede mong gamitin ang Excel or any app para dito mo matrack ang in and out ng iyong business. Sa Sari-Sari Store ay kailangan mo ng notebook. Again, dapat masipag kang maglista dahil kung hindi, naku, hindi mo yan malalaman kung lugi or may kita ba ang iyong store. Kaakibat ng success ay kasipagan. Kaya maglista ka na at huwag tamarin. Pang-apat, nakakapagod maninda. Dahil ikaw ang owner, ikaw din ang tendera. Unless kung grocery store na ang tindahan mo. Ang grocery store kasi ay malaki at kailangan ito ng tendera. Kung ayaw mo mapagod at gusto mo lang ay sitting pretty, itigil mo na ang iyong balak. Dahil sa negosyong ito ay kailangan mo na masipag or all around. All around, gaya ng ikaw ang tagabantay, tagapaninda, taga-display, plus taga-repack pa. Sa ganitong business ay wala ang salitang pagod. Kasi kahit gabi at oras na ng pahinga ay gigisingin ka pa talaga ni customer. Sa experience ko naman, ang nakakapagod talaga ay maninda. Iba-iba kasi ang pinagkukunan ko. Pero kahit ganon ay tuloy pa rin. Kasi nga alam ko ang aking goal. Ito ang dahilan kung bakit ako nakaipon ng 50K sa loob ng 2 years. Kung hindi mo pa napanood, check this video. Bigyan mo pa ng maraming tiyaga dahil sa huli, ikaw din ang aani nito. Natural lang na mapagod, pero yan ang pundasyon para sa iyong business. Hanggang sa lumaki ito at ang iyong sari-sari store ay magiging grocery store na. Panglima, strikto sa pamilya. Ano ba ang relate nito sa tindahan? Kadalasan kasi ang sari-sari store ay karugtong ng bahay o sa loob ng bahay. So, kapag hindi ka strikto sa pamilya mo, ay talagang malulugi ang iyong tindahan. Bakit? Una, pwede silang kumuha ng hindi nagbabayad. Pangalawa, pwede silang umutang kesyo kamag-anak mo naman. Hanggang sa sila na mismo ang uubos ng iyong paninda. Talagang hindi lalago kung hindi mo ipapaalam ang iyong rules or patakaran. Dapat strikto ka at respetuhin nila ito. Hindi naman yan sa pagiging makasarili. Ito ay kailangan lamang sa iyong negosyo at kung gusto mong lumago ang business mo. Kung totoong suportado ka nila, ay maiintindihan nila ang iyong desisyon. Pang-anim, kapalan ng mukha. Dahil common ang business na ito, ay ina-underestimate na ang mga sari-sari store owners natin. Na kesyo tendera lang at walang kita dito.
Pero alam mo ba, kahit nasaang negosyo ka man ay hindi guaranteed na aasenso ka. Kapag tendera ka kasi, alam naman natin na housewife sila. Ito ang kanilang paraan upang kumita habang sila ay nasa bahay. At kapag nag-aalaga ng bata, di ba? Pero minsan makakatanggap ka talaga ng lait na kesyo ganyan ang negosyo mo, at isa na ako doon sa mga nakaranas. Kaya sabi ko nga, dapat makapal ang mukha mo at wala kang pakialam sa marites sa lugar nyo. Kapalan mo din ang iyong mukha sa mga customers na ayaw magbayad at mas matapang pa sa'yo. Huwag kang mahiya na singilin sila. Huwag mong pansinin ang sasabihin ng iba. Dahil sabi ko nga, hindi mo mapiplease ang lahat ng tao. Pangpito, uubusin ang iyong pasensya. Ang mga may tindahan na ay makaka-relate dito. Gaya ng pag-utang ng matagal, yung kakabukas mo pa lang ay uutang ka agad, at ang nabanggit ko kanina, nagigisingin ka pa kahit hating gabi na. Kaya pasalamat ka kung si customer ay nakakaintindi sa'yo. Pahalagahan mo sila at i-appreciate dahil sa negosyong ito ay dapat mahaba ang iyong pasensya. Pero huwag mo ding kalimutin na kailangan ka nilang respetuhin. Sabi ko nga sa number 5 na dapat strikto ka sa pamilya mo. At dapat ganun din sa iyong customers. Ikaw ang may-ari, kaya dapat sundin nila ito. Pero sabi ko nga, ipatupad mo ito ng may paggalang. In conclusion, kahit anong negosyo man ay hindi madali, lalo na kung ikaw ay baguhan. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi mo kaya. Enjoyin mo ang proseso. Mahalin ang iyong negosyo. At higit sa lahat, humingi ka ng guidance sa itaas. Kaya bago tayo magtapos, sa mga baguhan sa channel ko, I am Beverly Jones. Don't forget to like, share, and subscribe. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.